Magna-night shift laba tayo. Night shift laba. Ha? Roll, roll, labandero. <laughs> Tara, laba tayo, guys. Ang dumi niya, no? Nya, oh, meron dito. Bakit ang dumi-dumi? Ito muna yung gagamitin nating timba. Manghiram tayo ng timba. Kasi wala naman tayong...
Nawala na agad?
Eh, baka napunta sa pupuntahan. Okay. Ito muna. Lalaba ko eh.
The first time naglaba.
Oo naman.
Sana laging ganyan. Ano kaya nakain nito?
Lamok.
Ay, sana palagi ka kumakain. Ito lagi ka kumakain ng lamok, ha?
Eh, maingay. Naka-vlog ako. Huwag niyo ako yung booking. Baka alam nila, hindi ako masipag.
Ay, maglalab.
Siyempre, may kulang tayo sa paglalaba. Dahil gamit natin di kuryente, kailangan natin saksakan. Pagkakarga ng tubig. Ng tubig. Ito ka. Yan, may tubig na. Gamitin natin dalawang powder. Detergent powder. <laughs> Alright. Magbabanlaw muna ako.
Yaku ing amo. Amo nang magobra. Amo nang mamipi. <laughs> Sige lang. Aku nang amo. <laughs> O yan, finished product. So, ayan guys. Ito, galing to sa gusto niyo bumili nito, napakasulit kasi napakahaba niya at matibay. All goods. Yun lang, hindi ko na mahanap yung ano, saksakan nito. Uy! Oh my gosh. See? Ayaw. Oh, di ba effective? Kaya, umorder na kayo. Isasalang na natin yung mga product, ay mga ano, damit. Alam punuin kasi baka masira. Let's leave it, eh, padurot natin siya ng, ilan to? 15 minutes. Balikan na lang natin mamaya pagluto na. Ayan, nakasalang ng ating niluluto. Mamaya na lang natin balikan pag sunog na. Ay, natapos din. Ay, so yun nga, hindi na natin na-videoan yung pagbabanlaw ng ating nilabhan. Dahil baka mapuno yung memory card ng ating cellphone. So yun. Huwag niyo naman husgahan na ako'y Andres. Napilitan lang. Hindi, joke lang. Siyempre, at dahil may nararamdaman si Commander, eh, ako muna halili. Hindi naman sa porket ako'y naglaba, eh, under na tayo. Hindi ganun. May pagkakataon lang talaga na kailangan mo rin gampanan. Kagaya niyan, yung may sakit siya. Hindi naman niya kaya maglaba para sa amin. So, I can take over. Maliban na lang kung palaging panglalaki yung ano, yung sabon na nabili niya na panlaba. Hindi, joke lang. Okay lang yun. At least, nagtutulungan kayong mag-asawa. Diba? Hindi ka bosa na pagiging lalaki. Yeah. So, hanggang dito na lang muna ating vlog, guys. Thank you sa panonood at pag-subscribe and pag-follow. See you in my next vlog.